Good morning, everyone. Day off ko yana. So, di kan, adi ak la sa balay, mabaysay an panahon. So, adi ak sa gawas, sa likod. Nagsaribo ak sa mga tanaman. Di kan, nag-inuyag-uyag gihapon kan Kali. So, adi an, damo didi an amo mga tanom-tanom yana nga may mga bukad na. An iba may mga bunga na nga digtoy. So, adi siya di nga. Yadi, oh. Adi ito mga pear. Damo na siya an kanya mga bunga digtoy. Digtoy pa. Pero daramo siya compared last year. Ayan. Di kan, yadi an orange. May mga damo na ta kanya bukad, pero may mga bunga pa siya san tikang san last year. An iba nagakahulog na. Di namo nagagamhan kay diri gud siya matam-is. Ginhihimo ni san ak asawa, gin-juice niya kay medyo matabang siya. Di kan yadi yaon kami avocado. Pero ditoy pa siya, wara pa, di pa siya bunga kay tikang siya sa liso. Tinubo la siya dida sa ginbutang. Di kan, yadi man mandarin. Same san orange, adto navel orange. Nagbubukad na la siya, damo kanya bukad. Di kan, may mga bunga. An iya bunga pa ini san last year. Ada pa, di pa namo nauubos. Pero guti na la, ditoy na la siya. Dito na la. Yadi, avocado gihapon. Pero grafted ini siya, ginbalyo namon. Ayan, may mga bukad na siya. Last year, nagbukad na siya sin gidadamo, pero waray yaon siya nga bunga. Udi man daw, mali la an munggo. Di man gad munggo. Siguro ko dako-dako man siton nga munggo. Ada, oh. Ini man siya, cherry. Damo lat an kanya bukad yana. Pero waray pa ko, kula ko nagbunga na, may mga bunga na, wara. Adi yaon man ta sayo. Ayan, oh, ditoy pa. Last year, dito la lat, nagbunga siya ditoy la. Pero, wara kami igsarabot, pagbaga, gin-ubos san tamsi. San sobra ka busy san trabaho, di na napapanginano. Di kan, yadi an am apple.
Oh. Mga bukad pa siya. Nagbubukad pa daw. Damo lat ang kanya bukad. Sigurado damo siya bunga. Kay last year, damo sina an iya bunga. Ganon din ang nangyari. Inubos ng ibon. Kay di man kami maki-apple gud. So, di pa nahihinog. Ginbibirahan na san tamsi kay di namo ginabubutngan sin net. Kay kinahanglan magkabutngan siya sin net para diri siya pag-upakan san mga tamsi. Kay favorite san tamsi didi sa am likod, libot, daramo kanra nakukuha mga prutas. Di kan an grass, damo an mga cricket, cricket siguro ito, mga ulod, something ganon. Kaya, pirmi daramo didi an ibon san an tamsi pag morning. Di kan an amo doggy, friend niya an mga ibon nga niya pagkaon, gintutuktok san mga ibon, ginpapabay-an la niya. Ini an ak mga bukad, oh, mabaysay sira. Ini siya ang gibabaysay didi yana nga portion kay bug-os ang kanya pagkabukad. Di kan an ak rose, nagtikang na liwat pag, an mga rose, nagtitikang na pamukad. Ayan, oh, ini an yellow, daramo siya. Yun lang for today. Naghimo la ak sini nga video kay nabaysayan la ak sang panahon. Very, ano siya, sunny, pero diri siya ura-urahi nga mapaso. Ayan, oh. Ayan, kulungan san am ayam.